Good morning mga kabogsi. Ngayong araw na ito eh, sobrang laki ng tubig, no? Hindi katulad nung dati. Medyo malaki ngayon. High tide. Yan. Makikita nyo. Ito siya mga kabogsi. Yan.
Always missing a nail product? The 6-in-1 multifunctional nail gel is your ultimate solution. Base coat, top coat, extension, nail art, all in one bottle.
Yan mga kabogsi.
Salon quality, long-lasting, and nail friendly.
Umabot na dito sa pathway namin, semento. Ayan.
Click the link below to start your professional nail journey.
Ganyan lang naman. Hanggang doon wala pa. Medyo mataas doon ng konti. Ito lang mga kabogsi.
Search for the photo. CC gives you step-by-step solutions. Use CC to quickly finish holiday assignments and have more time to enjoy yourself.
Ayan. Dati ito hindi naabot. Ngayon naabot na. Andun. Doon hindi pag ano sa gitna. Ayan, tambak na naman sigurado ang basura mga kabogsi. Yee! Lutang na. Ayan o, lumutang na yung kahoy. Tanggal na sa pagkakatali. Ayan, mga kabogsi. Ito medyo mataas yung tulay na to. Ayan. Ayan. Ayan, lubog na. No? Buti na yung bahay. Oh. Ang taas.
Hanggang August pa siguro ito mga kabogsi.
Introducing the new nail-free rotating hook, industrial grade adhesive that won't damage.